Magandang balita ito. Google Philippines is offering free generative artificial intelligence or A I courses and information technology career certificates para sa pag-upskill ng workforce sa digital economy. How how do you plan to do this, uh, Sir Ibs?
Okay, ah, magandang umaga po. So layunin po ng Google po na makatulong sa ating mga kababayan sa pamamagitan po ng mga programang may kaugnayan sa digital skills. Noong twenty twenty-two po, ah, nagsimula po kaming mamigay ng thirty-nine thousand Google Career Certificate Scholarships para matulungan po yung mga Pilipinong magkaroon ng in-demand skills at makakuha ng magandang trabaho. So pinam- pinamimigay po namin to kasama mga partner namin sa D T I, sa D I C T at sa Globe.
Mm-hmm.
So sa ngayon po, as of today, mahigit anim na libo na po ang nakapagtapos ng Google Career Certificates. At sabi niyo nga po, katulad ng um, mahigit walumpu porsyento ng mga graduate po naman ito ay nakakuha ng trabaho, tumaas yung sweldo o na-promote po. Kaya kami po sa Google, patuloy po kaming makikipagtulungan sa pribado at saka sa pampublikong sektor para matulungan po ang ating mga kababayan.